Artista ng GMA Network na kinakatawan ng Alice Talents Agency sa Paris, France at Directions Groups Inc. Si Heart Evangelista ay opisyal na itinalaga bilang bagong Pangulo ng Senate Spouses Foundation, Inc. 2024 na kasalukuyan. Maagang buhay. Heart Evangelista was born Love Marie Payawal Ongpauco on February 14, 1985, in Manila, to Reynaldo Evangelista Ongpauco, a Filipino businessman, and Maria Cecilia del Gallego Payawal. Si Evangelista ang bunsong anak sa kanyang pamilya, na may mga kapatid sa magkabilang panig ng kanyang mga magulang. Ang kanyang tiyahin ay 1960s superstar na si Liberty Ilagan. Ang lolo sa tuhod ni Evangelista sa ina ay si Don Juan del Gallego, isang mangangalakal na Espanyol na nagtatag ng bayan ng Del Gallego sa Camarines Sur. Ipinanganak siya sa Pilipinas at lumipat sa US bago bumalik sa kanyang tinubuang bayan sa kanyang kabataan.